Magandang araw sa lahat. Ito si Teacher Bong para sa asignaturang Araling Panlipunan four. Ang ating paksa ngayon ay nasusuri ang ugnayan ng lokasyon ng Pilipinas sa heograpiya nito. Aralin thirteen. Ang heograpiya ay pag-aaral ng kapaligiran, tao at ugnayan ng dalawang ito. Sa makatuwid, ang heograpiya ay may dalawang sangay. Ang heograpiyang pisikal na binubuo ng klima, panahon at mga anyong tubig at lupa. At heograpiyang pantao na tumutukoy sa populasyon, indigenous peoples at etnolinguistikong pagpapangkat ng mga mamamayan sa isang lugar. Sa araling ito, tatalakayin natin ang relasyon ng lokasyon ng Pilipinas sa heograpiyang pisikal at pantao nito. Lokasyon. Gamit ng globo o mapa, ang tiyak na lokasyon ng Pilipinas ay nasa pagitan ng four degree twenty-three minutes hanggang twenty-one degree thirty minutes Hilaga at one hundred sixteen degree hanggang one hundred twenty-seven degree Silangan. Bahagi ang Pilipinas ng kontinenteng Asya at nasa gawing timog silangan tayo. Ang mga relatibong lokasyon ng Pilipinas batay sa kalupaan ay timog ng Taiwan, silangan ng Vietnam, hilagang silangan ng Malaysia, at hilaga ng Indonesia. Habang ang mga relatibong lokasyon ng Pilipinas batay naman sa katubigan ay silangan ng South China Sea, hilaga ng Celebes Sea, at kanluran ng Pacific Ocean. Ngayong naibigay na natin ang tiyak at relatibong lokasyon ng Pilipinas, ay atin nang iuugnay ito sa heograpiya ng bansa. Heograpiyang pisikal. Ang Pilipinas ay malapit sa Ecuador. Lahat ng bansa o lugar na malapit dito ay nakakaramdam ng init higit sa ibang bahagi ng mundo. Tinatawag ang bahaging ito na low latitude. Ang pagiging oblate spheroid ng mundo at pag-inog na nakatahilis ng twenty-three point five degree mula sa axis ang dahilan kung bakit mas direktang tinatamaan ng liwanag ng araw ang mga lugar na ito. Madalas, nagiging disyerto o tropikal ang mga lugar na sakop ng low latitude. Kung ang isang lugar dito ay nahaharangan ang pagbagsak ng ulan, tulad ng kung ito'y napapalibutan ng bulubundukin o malayo sa anumang katubigan, ito ay nagiging disyerto. Pero kung ang lugar ay malapit sa katubigan o napapalibutan ng tubig tulad ng isang isla, ito ay nagiging tropikal. Ang Pilipinas ay isang arkipelago na binubuo ng maraming isla. Ito ay nasa low latitude, kaya tropikal ang ating klima.
Tropikal, uri ng klima na may mataas na temperatura, nagiging sanhi upang mapabilis ang siklo ng tubig sa lugar. Bilang bansang tropikal, ang Pilipinas ay may kapanahunang tag-ulan at tag-init. Ang apat na tipo ng klima sa bansa ay tumutukoy sa pagiging balanse o hindi ng dalawang ito. Mula Disyembre hanggang Mayo ay tagtuyo. Dapat sana ay mainit sa mga buwang ito sa bansa, subalit dahil sa hanging amihan, ang Disyembre hanggang Pebrero ay tuyo ngunit malamig. Ang amihan ay nagdadala ng lamig mula sa Siberia. Epekto ito ng Coriolis o ang galaw ng mga hangin habang umiinog ang mundo. Pagkatapos ng amihan ay mararamdaman na ang tag-init mula Marso hanggang Mayo. Isa pang trade wind tulad ng amihan ay ang hanging habagat na nagdadala naman ng mga pag-ulan sa bansa mula Hunyo hanggang Nobyembre. Ang Pilipinas ay malapit sa karagatang Pasipiko. Dahil na rin sa Coriolis effect, ang lugar sa Pasipiko ay panimula ng mga bagyo. Nagreresulta ito sa madalas na pagbisita ng mga bagyo sa bansa. Bahagi ang Pilipinas ng Pacific Ring of Fire. Ang ilang maaktibong bulkan sa mundo ay naririto. Malaki ang epekto nito sa topografiya ng bansa. Ang topografiya ay tumutukoy sa kaanyuan ng lupain ng isang lugar. Hindi lang pagsira ang nagagawa ng pagsabog ng bulkan. Maaari rin ito magresulta sa pagbuo ng mga isla sa loob ng mahabang panahon. Ang ilang anyong lupa ay nabubuo mula rito. Dagdag pa ang paglindol. Ang Pilipinas ay nakapatong sa Philippine Plate na bumabangga paibaba sa Eurasian Plate, sanhi upang magkaroon ng paglindol sa bansa. Malaki rin ang epekto ng lindol sa pagbuo ng anyong lupa at tubig sa Pilipinas. Mapalad ang bansa dahil taglay nito ang maraming anyong tubig bilang isang kapuluan. Heograpiyang pantao. Estratehikal ang lokasyon ng Pilipinas. Ito ang dahilan kung bakit maraming bansa ang sumakop sa atin. Kastila, tatlong daan tatlumpu't tatlong taon. Amerikano, apatnapu't pitong taon. Hapones, tatlong taon. Ang pananakop ng iba't ibang mga dayuhan o lahi ay nagresulta sa pagiging kakaiba ng ating itsura at kultura mula sa mga kapwa Asyano. Batay sa kasaysayan, ang pagpunta ng mga Negrito gamit ng tulay na lupa at bangkang balangay ng Austronesian ay nagpasimula ng lahing Pilipino. Ang karamihan sa mga Mindanao ay Muslim dahil malapit sa mga bansang Indonesia at Malaysia. Ang pagdating ng mga mangangaral na Muslim at pakikipagkalakalan sa mga Arabo ay nagdulot ng panlipunang grupo na indigenous people na Muslim tulad ng mga Iranun, Sama at Tausug.
Ang mga nanatili sa animismo ng Mindanao ay tinawag naman na lumad, tulad ng Mandaya, Tiboli at Mansaka. Kahit na may mahigit na walong bilyong tao ang mundo, hindi ito nakabahagi ng pantay-pantay. Sa katunayan, ang sangtatlo nito ay matatagpuan sa mga bansang nakapalibot sa South China Sea. Ang Pilipinas ay isa sa mga bansang ito na kung saan ang komersyo at populasyon ng mundo ay aktibo. Isa rin ito sa dahilan kung bakit maraming bansa ang kalaban natin sa pag-angkin sa mga pulo na malapit sa South China Sea. Dahil kung ito ay pupunta sa sino mang bansa, ay magkakakontrol sa international waters dahil tatawagin na itong teritoryo nila. Ang nasabing barko na dumaraan dito ay maaaring ipagbuwis dahil nga teritoryo na ito ng isang bansa. Dahil rin sa komersyo ay maraming mangangalakal na mula sa ibang bansa ang kalaunan ay nakakapag-asawa ng Pilipino. Kaya makikita ang impluwensya ng mga ito sa ating kultura. Mayroon tayong mga wikang nagmula sa pinaghalong dayo at katutubo o creole na tinatawag. Halimbawa nito ay ang Chabacano. Sa kasalukuyan, nagmistulang melting pot ang Pilipinas ng iba't ibang lahi ng mundo na naghubog ng mga kasanayan at kaugalian natin. Madalas na bisitahin ng bansa dahil na rin sa magagandang tanawin dito at ang pagiging hospitable o magiliw tumanggap ng bisita ng mga Pilipino ay nakaragdag pa. Ang pandarayong nagaganap sa mga Pilipino at ibang lahi sa mga lugar ng bansa ay nagbunga ng patuloy na pagbabago ng lahi at kultura. Bilang buod, ang Pilipinas ay matatagpuan sa Timog Silangang Asya. Estratehikal ang lokasyon ng Pilipinas sa batayang sosyal, kultural, at kalakalan. Ang topograpiya ay tumutukoy sa kaanyuan ng lupain ng isang lugar. Tropikal ang isang lugar na malapit sa anyong tubig at nasa low latitude tulad ng Pilipinas. Narito ang relasyon ng lokasyon ng Pilipinas sa kanyang heograpiyang pisikal. Una, tropikal na klima. Ikalawa, taunang pagbisita ng maraming bagyo. Ikatlo, mga aktibong bulkan. Ang heograpiyang pantao naman ay apektado ng lokasyon sa una, impluwensya ng mga karatig na bansa. Ikalawa, impluwensya ng mga naging mananakop dahil sa ating lokasyon. Ikatlo, naging melting pot of the Orient ang bansa o maraming namalaging dayuhan sa Pilipinas. Ikaapat, pagkakaroon ng maraming indigenous peoples. At ikalima, aktibong pangdarayuhang panloob at panlabas hanggang sa kasalukuyan.
Ang susunod na aralin ay nasusuri ang kaugnayan ng katangiang heograpikal ng Pilipinas sa pag-unlad nito. Pakiclick ang like, subscribe at notify icons para manatiling updated sa ating mga bagong aralin. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Ako si Teacher Bong na nagsasabing, learning is fun and for everyone. Hanggang sa muli!